Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brad, huwag kang maging isa sa mga taong lagi na lang nagrereklamo. Kung merong dumarating sa buhay nila, nagrereklamo sila reklamo kahit yung konting bagay lamang na dumarating sa buhay nila. Halimbawa nawa ay dumating yung malakas na ulan, magrereklamo sila. Mainit yung panahon, magrereklamo sila. Bumaba yung mga uh, halaga ng pera sa bansa nila, nagrereklamo sila. Lahat na lang ng mga negative na nakikita nila, nagrereklamo sila. Pero kahit ano naman yung gawin nila, kahit magreklamo pa sila magreklamo, hindi naman masosolve noon ng problema. Mas maganda na i-face mo yung problem o yung pagsubok na dumating sa'yo at magsabar ka na alamin mo na kapag nagsabar ka at gumawa ka ng solusyon para solusyonan yung problema yon at hindi puro kareklamo, ay masusolusyonan yon sa at tutulungan ka ni Allah. Sabi nga sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hindi ba? Inna nasra ma'as sabr. Ang tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala ay makukuha sa pamamagitan ng pagsasabar ng isang tao. Kaya magsabar tayo, huwag kang maging isa sa mga taong reklamo ng reklamo ng reklamo. Okay lang sana kung yung pagrereklamo ay makakatulong para masolusyonan yung problema. Pero kung hindi naman masusolusyonan yung problema, eh mas makakabuti na magsabar ka at solusyonan mo yung problem na hindi nagsasalita. At inshallah, tutulungan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.